Maayong gabii. Kulbaan mo ko tayo. Nagkurog na ko ba? Salamat kaayo, salamat. Maayong gabii kaninyong tanan sa mga barangay opisyales nga naa diri karon, maayong gabii ug daghang salamat. Gakurog na hinuon ko ba? Daghan kayong salamat sa inyong suporta sa among amahan nga kang Rody Duterte. Bago ra pod ko kadawat og text nga bago ra pod siya nahumagligo. O naa siya sa maayong panglawas. Nagkurog ko sa inyong sakit-sakit da. Di ko tumbling. Ubanan gyud ko abogado diri. Usa ko magpadayon, lami unta kaayo ibalikas, ikantsaw, mandaot, pero naa si Attorney Eloy Bibito, di gyud siya mosugot. Di daw tagaan og higayon ang akong katbang nga i-disqualify ko. Ka-OA nila ay. So di man ko pwede mamalikas, di man ko pwede mandaot, di po ko pwede tanan, di po ko kabalo mo tumbling ug mosayaw. Magpakyut na lang ko ninyo siguro. Uy, sakit na. Guys, kumusta man? Okay lang.
Ani na lang. Karon ay mga panghitabo sa atong syudad nga di nato malikayan. Kabalo man mo ngano, kay ang administrasyon di gyud ako ah. Naa may gitawag ana sa Binisaya nga traidor. Ambot og ma-disqualify ba ko ani, attorney? Dili. Oh. Karon naa tay PDP Laban nga mga senador. I-vote straight na lang ninyo na, unya nagkulang man sila duha, no? Daghan mo pilian, ayaw lang mo pili didto silang line up. Naa si Honasan, naa si Querubin. Di mo mapildi niya. Kay didto ta, tumbling na kita ni. How do tumbling? Di daw pwede magbinayot. Unsa man kayo gibuhat? Og sila pwede, og kami dili. Pasagdan. Adto ta karon sa AKAP, ayuda, tanan. Dawatan ninyo. Palista dayon mo. Butang nimo dako diri. Kabalo man siguro mo, gisulti niya nga, o tanawa, wala na siya diri. Alangan og wa pa ninyo kidnap akong amahan, di na ako diri ka tibok tuig. Ginoo ni mga tawhana ni. O tanawa, iyang opisina, sarado na. Tama siya. Sarado og Sabado, Domingo. Kabuang. Di pwede mamalikas. Konsehal, sa mga konsehal, nanatanan sa inyo atubangan, way labot eh. Kasi maapil, <laughs> mapangitan ninyo ni. Sa party list, karon nakita na kong survey gabii, nisulod gihapon ni sa Davao ning Tingog. Sultian kamo ang tagiya na asawang Romualdez. Ang kanang TUCP party list, ang tagiya ana bayaw ni Romualdez. O karon kabalo na mo. Ang PPP party list, ang tagiya ana kamo. Gakurog gihapon ko da. Maayong gabii sa mga pulis nga gabidyo-video diha, di lagi nako balikason ang inyong amo.
Kani akong anak ba ni ana ni na, pa, kanang magstorya ko ba, magkurog man ko pang. Anak ko tanan magkurog bisag inyong lolo. Aga to itiguang naman to. Astoryahan man pugod namo na ninday sona. Buday, kada storya na ako ba? 5 ka tawo, 1,000 ka tawo, magkurog magkapati akong tuhod. Sa nung anak yun anong ako gani ako espiritu mulupad. Ay ma'am, may gabi eh. Naman di ka diha. Ay! Ayaw, kay niabot ako asawa. Tanawa, gitugtugan na po ko. Mo nang pasabot nga likay o padulong na ka didto, di pwede mo tira o kababainhan. Oh. Basta mutugtog na, mupara ko. Pagkaway pulos ning kampanyaha.
Pa-share po ng ating live.
Wag yun, magsige ra kog pakyot diri sa inyo. Tinuod, kita na ko kaniya si Konsehal TJ ba? Purti mo di paspasa mo storya. Mura gid siya piloto gyud no. Ang piloto. Davao Tower, RPC 7 Mura gid siya piloto mo storya. Daghan man di kag natapos no? Daghan kag natapos sa eskwela ba? Ako isara. Kabuang. Oh. Karon kaning party list ninyo, ang atong first nominee diha si Harold Duterte. Nana sa diri da pigagaw na mo na taga Danao. Napod na sa diri nana sa balay diha sa Lanang. Ay kaduhang nominee na si Brian Lim. Ug kakita mo ng tambok galakaw-lakaw diha syudad nga Intsik siya na. Dito bawal. Amigo man ako to. Ang ikatulong nominee ana, asa na siya nga? Sa Talomo man na? Oh, taga Talomo. Ug makakuha 3 seats mulingkod ng mangingisda diha sa Kongreso pohon, pohon og swertehon. Para siya'y magsigig pa-budget dito og taga og nylon. Ay Mama Costa, Ma'am Buyan, Ragli. Daog na lagi mo. Kita mo survey. Wala nga mo nang pakita survey. Maldito po kada.
Umo na ni ay na magtan-aw dito sa pikas, dawata lang to dito tanan. Dito bawal. Gabantay ang mga buang. Ah, Roy Rigor, gabantay oh. Gabi pa na sige kuan sa kog balaod. OA ning Comelec. Di pwede mo balikas og administrasyon pod. Tanawa, bisman. Pwede. Basta di magstorya ka adik. Oh. Di pwede sultion nga wa sila proyekto. Di pwede sultion nga wa sila buhat. Di pwede sultion nga puro lang ayuda ang madawat. Dili pwede sultion nga wa sila trabaho na hatag. Dili pwede sultion nga mahal ng panaliton. Di man di pwede tanan. Karon adto ta ni VP Inday. Tibok gabi may nagstorya, way tulog luoy kayo, no? Kay concern kay sa pod sa among amahan. Karon ang nabilin didto si Honeylet, pag human ako istorya dire, ako lang adtuon akong mga anak ni abot man. Dili ni nga anak, dako naman eh. Di na ni mugakos, manluok na ni. Dili pa to pwede? Ako nga doon, manihapon ginagmay, pagkahuman, ako'y mupuli ka Honeylet dito, di ko kapadayo kampanya diri. Kay niana man among amahan nga ingnas Pulong gusto nako siya maglabas akong brief. Ang brief niya nga mura nag-bacon ang garter. Di pa to pwede. Ay, ginawa. Di unta ni mabot sa akong papa. Makakaon na daw siya kay pag-abot niya di man siya mukaon kay wa siya ganahis pagkaon. Ah, nana, nana. Niya karon nagtuon og luto utong mga langyaw dito og monggos. Ang problema kay way buwad. Lasaw. Unsa pa may masulti nako, wa na may mabalikas. Pasalamat na lang gyud ko ninyong tanan. Salamat kay sa inyong dakong suporta. Asa man ang Team Braga diri? Tara. Sigurado diri ang mga taga-Talomo na dito likod.
Ana delivery. Salamat kayo ay mo kabalaka ang inyuhang mga katong birthday ni Mayor Rudy niabot to sa tanan. Oh. Dako kayang pasalamat unya ang iya lang mensahe kanatong tanan, dili sayangon ang iyahang sakripisyo. Di na nako dugayon, daghan pa ba mo storya? Ha? Ah, napay duha. Di na nako dugayon para mahuman na kay basig ipanggutom na mo, ako pod. Dili pwede mo sulti nga mangita pag gwapa karong gabi eh. Tama na yung mga bagitang kapitan diri oh. Di ko magdugay, daghang kay salamat kaninyong tanan sa inyong suporta. Unya ingna siya, naa ra ko sa kalibutan, wala ko sa Mars. Tanan niyang isulti nga palaban sa ko madunggan nako na unya mobaws na ko pohon. Daghang salamat kaninyong tanan ug maayong gabi.
And syempre Kong, okay lang ba po? Pa-picture ta? O ba naman, salamat kay Kong. Let's have a photo opportunity together with our konsehal po dito sa First District. Okay lang ba atong kumo sign?
Ang atong kumo sign.
Yan, sige. 1, 2, 3, 3, 2, 1. Ito, taas ito mga kamot, mga ma'am, mga sir. Itong taas ang kamot. Taas. Itong taas po. Ayan.
Yan.
Thank you po. 1, 2, 3, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 3, 2, 1. Again po mga higala, atong congressman sa First District, Congressman Paolo Pulong Duterte!
Ayaw kalimot sa balota! Numero uno sa balota, Congressman Paolo Pulong Duterte!
Suplihan ta si Pulong sa pagka-congressman. Pulong Duterte, Pulong Duterte, atong hatagan bongga nga kadaugan. Dakong barko si Pulong sa unang distrito. Pagwagi nga serbisyo. Pulong Duterte, Pulong Duterte, ang nagkalas nato sa Kongreso.
So, mga higala, kalimtan. Numero 1 sa mga balota pagka-congressman diri sa First District.
Grabe na jud ka palangga sa katawhan sa syudad sa Dakbayan sa Davao.
Oh, thank you so much, Cong. God bless po.
Si Pulong may dignidad, kasaligan, matinud-anon sa iyang katungdanan. Dahil ang iyang mga binuhatan, Congressman. Maghiusa kitang tanan atong suportahan. Sublian ta si Pulong sa pagka-congressman. Pulong Duterte, Pulong Duterte, atong hatagan bongga nga kadaugan. Dakong si Pulong sa unang distrito.